Good morning mga ka-journey, isang mabagyong araw. Yeah, for the first time. Oh, may bagyo rito sa Perth. Wala na yung magandang weather. Pinapatikim na tayo ng winter. Ayun na, lakas ng ulan. Pasok dito sa opisina. Yari ako, wala akong payong. Uh, ano kaya? Ah, ito. Ah, ito, may payong pala tayo rito. Mga ka-journey. Yeah, wake up call na. Tapos na maligayang araw natin sa summer. <laughs> Welcome to winter na maulan, mabagyo. Anyway, okay yan. Kailangan natin ng ulan dito. Journey. Ang bagyo ngayon dito. Opisina. Swerte. Lakas ng alon ng dagat. Oh. Lunch time mga ka-journey. Grab lang tayo na makakain. Pag-ulan, so maganda may soup. Tayo ng uh, seafood chowder. Ka-journey, kain po tayo ng uh, seafood chowder ngayong maulan na araw. So tamang-tama po ito. Um, seafood chowder dito sa Perth, sa Fremantle. So may malaking uh, tinapay na may soup sa loob. Yan mga ka-journey, konti na tayong ginagawa dito sa boardroom. Eh, mas set up lang tayong mga devices. So, napakaganda ng view sa labas mga ka-journey. So, yeah. Swerte tayong trabaho ganito rito. Magandang sweldo. Ayos na ayos. Journey, tapos na tayo sa work. Kaya natin to. Yan, medyo thank goodness, di na maulan mga ka-journey. Yeah, pauwi na tayo. Tapos na isang araw. Pagod ng konti. Medyo maraming inasikaso sa work. Ayos lang, maganda naman ang uh, panahon. Actually, hindi kaganda ng panahon pero at least gumanda-ganda na. Tsaka hindi na umuulan, di ba? So, ito, ito lang yung dagat mga ka-journey. Ganda ng view. So, saan ka pa pag may ganito kang view.
Okay, so as usual, drive na naman pa uwi. Tayo mga ka-journey. Usually thirty minutes lang naman ang ating sasakyan ay si Colt. Wala na yung Pajero, so dito tayo sa ating munting sasakyan na very reliable naman mga ka-journey. Hindi naman tayo binibigo. Ako, ayaw na bumukas. Naku, patay. Hindi kita na eh, ano. Yeah, mga ka-journey, medyo minalas tayo. <laughs> Nag-flat yung battery. Nakalimutan ko kasing uh, i-off yung ilaw kasi madilim pa nung dumating ako, nung umalis ako sa bahay, pero dumating ako maliwanag na, nakalimutan ko. Eh, itong kotse na to, walang warning. So pag naiwan mo yung ilaw, hindi siya tumutunog. So, buti na sa opisina, my lifesaver. Ayan, so good. Una ulit. Okay, mga ka-journey, uh, awat tulong ng Diyos, nakarating tayo. Smooth naman, nung pinatay ko, nag-start ulit. So, it's Colt, ayos na ayos. Kasalanan ko lang, naiwan kong ano, <laughs> naka-on yung headlamp, headlamp. So, yun. Lesson learned, next time kailangan lagi check ang ating mga headlamp bago tayo umalis. So, huwag natin iwan siya. Para maiwasan ma-discharge po ang battery mga ka-journey.